Hello, hello! Welcome sa episode ng SiKat na naghahatid ng liwanag at pag-asa sa ating buhay pananampalataya. Ang buwan ng Oktubre ay buwan ng Santo Rosario at tuwing October seven, pinagdiriwang natin ang pagtatagumpay sa digmaan ng Lepanto. Sa Quezon City, base sa circular ng ating mahal na obispo, ang ikalawang linggo ng Oktubre ay nilaan para sa Our Lady of the Rosary de Naval de Manila. Ayon sa tradisyon, ay nagpakita kay Santo Domingo de Guzman ang Birheng Maria na may kasamang tatlong anghel noong twelve oh eight. Tatlong araw at tatlong gabi nanalangin si Santo Domingo upang humingi ng kapatawaran sa Panginoong Diyos sa mga kasalanan ng mga tao. Nagkasakit siya at doon ay nagpakita sa kanya ang Birheng Maria. Sinabi ng Birheng Maria na ang pinakamahalagang armas upang mapaglabanan ng kasalanan ay ang mga salmo, ang siyang saligang bato ng bagong tipan, upang maabot ang mga matitigas na puso at maibalik ang mga taga-Albigensian, pati na ang mga iba pang makasalanan sa kalooban ng Diyos. Inutusan ng Birhen si Santo Domingo na ipangaral ang mga salmo. Kapag dakay, tumayo si Santo Domingo at nagtungo sa katedral upang mangaral. Pinatunog ng mga anghel ang mga kampana upang tipunin ang mga tao at makinig kay Santo Domingo. Ang anyo at ayos ng Santo Rosario, katulad ngayon, ay pinakilala ni Santo Domingo na kanyang tinanggap mula sa Birheng Maria. Ang Rosaryo ay katawagan ng Salmo ni Jesus at Maria noon pa man. Ang bilang ng Salmo ni David ay katulad ng bilang ng Aba Ginoong Maria para sa mga walang pinag-aralan at hindi marunong magbasa ng Salmo, hinahalili nila ang dasal ng Rosaryo. Ang salitang Rosaryo ay galing sa Lating Rosarium na ang kahulugan ay ang hardin ng mga rosas. Di nagtagal, ito ay naging korona ng rosas.
Sa bawat panalangin ng Aba Ginoong Maria ay nagiging rosas na nagsisilbing korona na pinuputong sa Inang Birhen. Ang rosaryo, bagamat malinaw na maka-Maria, ay panalangin na pinakabuod ng buhay ni Jesus. Taglay nito ang lahat ng lalim ng mensahe ng Ebanghelyo sa kabuuan. Tuwing nagdarasal tayo ng rosaryo, ay pinagninilayan natin ang buhay ni Kristo mula na siya, siya ay isinilang, ang kaganapan ng kanyang pagmimisyon, pagkamatay, hanggang sa kanyang pagkabuhay at pag-akyat sa langit. Dahil sa paulit-ulit na pagdarasal at pagninilay sa buhay ni Kristo, tayo ay tinutulungan ng mahal na Birhen na maging mabuti at tumulad sa kanyang anak na si Jesus. Ang pagdarasal ng rosaryo ay ang ating sandata laban sa kasamaan. Ito ay nagpapatibay ng ating pananampalataya at samahan sa pamilya. Ang pagbibigay sa atin ng Inang Maria ng Santo Rosario ay pagpapakita ng kanyang wagas na pag-ibig dahil ayaw niyang mahiwalay tayo sa kanyang anak na si Jesus. Mahal na Birhen ng Santo Rosario, ipanalangin mo kami. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ito po si Tess Alvano ng Catechetical Ministry. Abangan ang mga susunod pang episodes ng SiKat.
Hi mga kaparokya, mag-like na po and subscribe sa ating official YouTube channel, w w w dot youtube dot com slash H F P Roxas, at i-follow ang ating Facebook page, w w w dot facebook dot com slash H F P Roxas. Maraming salamat mga kaparokya.